Magandang araw, mga kababayan, lalo na sa aking mga followers, subscribers, viewers. Shout out po sa inyong lahat, lalo na sa mga Turayong na sina Bitoy Pelibrico, kay Uwit Duarte, kay MG Lahos, kay Madam Edna and Tersing Pelibrico, at kay Madam Lourdes Kalata na din. At shout out din kay Madam Maria Flor Andres at kay kasamang vlogger Kuya Blas Mix TV ng Barangay Alicaucao, Cauayan City, Isabela. Salamat po sa inyong mga pagsuporta sa Alyas Botog, Turayong Vlogger. Ito po yung follow-up na nai-vlog o na content namin ng maduming Coke. Gusto ko lang pong iklaro sa inyo, mga kanitizens, mga followers, na ang dumi ng Coke na ito ay kakaiba. Kasi po, habang tumatagal, dumadami sila sa loob ng bote. Kaya mga kanitizen, sana po suportahan po natin ito. Sama-sama nating pa-inspeksyon ang duming ito para malaman natin kung anong klaseng dumi ang nasa loob nito. Kung gusto po ninyo, mga kanitizen, kayo po ay ini-invite namin na pasyalan kami dito para personal nyong tingnan ang Coke na ito, anong ang maduming Coke na ito, para mapatunayan ninyo. Maraming salamat at sa inyong suporta. Salamat po. Maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat. Mula kay Alyas Botog, Turayong Vlogger, at kay Prince Kalata, keep health and safety. Salamat uli.